So magandang araw katropa, welcome back to my YouTube channel, R A Glass. Muli po si Papa B, bumabati ng magandang araw. Uh, ini-invite kayo ulit ni Papa B sa araw na ito kasi meron naman tayong gagawin panibagong vlog mga katropa. Uh, doon kasi sa fabrication namin, meron kami ginagawa doon na hanging cabinet. Uh, marami itong gagawin pero di particular net, iba-vlog muna natin yung gagawin natin na video or uh, itong uh, swing upper cabinet. Uh, pinaka-eksakto kasing tawag doon ay uh, aluminum uh, kitchen cabinet. Yung swing, yung swing door, yung swing yung door. So, ayan yung uh, itatakil natin ngayon. So, kung interesado kayo ganito sa topic at tropa, at kung hindi pa kayo nakakagawa nito or something uh, interesado sa ganitong uh, topic, so inanya ko ni Papa B, samahan sa kabuuan natin vlog. Uh, nagsimula na kami doon sa fabrication. So, siyata natin uh, paano ba, ano bang ginamit natin na materyales? Yan ang una nating papaliwanag doon. Uh, paano ba namin pinuputol? Paano ba namin in-interconnect? At paano ba namin uh, linal, kinakabit yung pintuan from doon sa frame, doon sa panel swing. Yun ang mga kuha natin. Pero ngayon kasi, ang ginagawa pa lang namin, magkakating kami ng pinakang framing, yung mga bracket pa, yung pinakang structure niya muna. Yung uh, wala pang dingding, yung munang uh, kung paano mabuo yung pinakang uh, cabinet. So, ayan muna. Later, uh, sunod-sunod naman kasi yan. Yun ang papakita natin. So, so uh, puntahan natin katropa. Uh, pero uh, disclaimer lang tayo katropa. Uh, kung uh, hindi kayo gaano uh, interesado sa ganitong katropa, pwede naman kayo mag-skip sa napanood nyo. So, pero kung uh, meron kayong komento, welcome yung comment natin. Ano, tropa? Uh, mag-comment kayo kung may katanungan o para masagot natin. Kung may clarification kayo sa napanood natin, uh, napanood yung video, uh, paki-message na lang paki, para ma-clarify natin uh, kung uh, para mas malinaw sa inyo. Pero hanggat maaari, uh, eh, laliman, laliman pa natin yung uh, paliwanag uh, para makuha nyo ka. Almost ma-perfect natin para ma madali nyo yung mapansin o maintindihan pa kung paano ba talaga gumawa ng uh, ganitong uh, mga cabinet. Ano? So, let's go! Punta na natin! Um, yung fabrication kasi namin uh, mula dito sa aking uh, office, uh, kabilang, kabilang side lang yan. Punta natin. Ito yung aking uh, office.
Hindi pwede pag-deliver man kwadrado.
So, ito yung uh, pinakang uh, ginagawa namin. So, isa-isahin natin yan para yan na uh,
Bandera sa natapos saroon man plastic buo na yan, sarong araw gatas tinibor.
Kung ano mga ginagawa, ano, paano ba namin interconnect yan. Ito yung ating uh, i-reveal ngayon, katropa. Pag-cutting, assemble, ito pinakang ko lang to, pinakang framing lahat. Sa, uh, later, papakita rin natin dito yung ating, uh, sunod-sunod naman to. Uh, pakita naman natin dito yung paggagawa ng uh, pinto, paglagay ng uh, dingding, uh, cover. Kasi ka, ang cover namin dito, ginagawa namin cladding. So wala na talaga pagkabulok. So walang glass dito, lahat. One, uh, aluminum. After kasi nga makating natin based doon sa ating uh, <clears throat> sukat, dimension, so kailangan namin i forty-five yung dulo-dulo. Uh, forty-five degrees para pakita. Hmm? Yan yung forty-five. Then, yan, lahat yan, kung ano yung mga naka tabi. So, after uh, nai-cutting na meeting, ay forty-five degrees na. Ito kasi yung mga kantuhan, ayan yung, ano. So, yung paano pa, itsura ng forty-five, no? Ayan. Ikutin natin. Dito tayo. Itsura ng forty-five. Ayan. So, linalagyan bracket, dalawa. Sa taas, sa kababa. Ayan. So, ang ginamit pala natin dito uh, pang-bracket ay uh, half, ha, ay, one by one by one eight yung bracket natin. Pero ang ginamit pala natin na pang-framing, dalawang klase, tubular na one by two, saka one by one. Yung one by two kasi, ito yung kakapitan ng uh, ito yung kakapitan ng uh, mga panel door. Yung one by one naman sa likod kasi, yung magsusupport yung sa likod paglalagyan ng mga cover. Ayan. Saka yung bubong. Ayan. After yung mabrakitan kasi niyan, ayan, dapat na mabrakitan, dito naman tayo sa binubuo na, ayan, oh. Bracket, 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 ayan. So, yan yung uh, buo. Yan yung bracket. Ayan. So, every corner niyan, meron siyang bracket talaga. May bracket yan dyan, bracket, i-rivet, rivet, ayan. May divider. So, pakita natin yan yung kabuhan. Ayan.
Uh, pagkatapos ng mahabang uh, proseso, uh, pag-cutting ng uh, bracket, pag-cutting ng uh, ating mga framing, pag-cutting ng uh, so pag-cutting ng ating mga tubular, ito na yung pinakang finish. Pa, kita mo na nga, Rex? Uh, ayan. So ito na yung pinakang uh, kuha natin, kabuuan. Ayan. So ito na yung pinakang uh, parang skeleton. So ito na yung pinakang structure ng uh, framing natin. Ito kasi nakita nyo ito, ito, itong harapan na to, uh, ginamit natin kasi yan one by two. Uh, itong one by two kasi dito kakapit yung ating, uh, dito kakapit yung ating mga pintuan. Yan. Yan. So nakita mo, ito yung one by one, ito yung two, ito yung one. Yan. Yan. Okay. So bukod dyan, doon duman sa likod, yung kakabitan ng mga dingding, uh, ginamit lang natin one by one. Kasi enough na. So, pero mapansin mo rin, meron, meron tayong linagay ditong parang doble. Yan. Parang uh, may lalagyan pa namin yung sahig dito. Kasi ito naman kasi, yung mga lagay ng mga maiksing uh, utensil, kaya plato, baso, kaya dinalawa namin yan. May sahig pa yan dito, sahig, sahig. Ito naman, kaya mataas, pwedeng matat yung matataas dito, mga bote, mga ganyan na, ano. Pwedeng uh, lagyan natin dyan. Pwede siguro ilagay dito yung mga, lagyan natin ng uh, kaldero or uh, pitchel. O basta yung something na mataas. O mga bottle na matataas yan. So, ayan. So, pakilista na lang ito pa. Ito na yung kabuuan natin na ginawa sa framing natin. Framing pa lang ito, katropa. Yung ginamit pala, pakilista na lang katropa, no? Ang ginamit pala natin dito, ah, ito para, para makabuo kayo nito. Ang ginamit natin ay ang mga sumusunod. So, katropa, uh, handa na kayo. May ballpen na kayo dyan at may panulat. Uh, ito. Ito kasi, ito nakita niyo, ito yung ginamit natin. Doon muna tayo sa tubular. Dalawang klaseng tubular ginamit natin. one by one at saka one by two. Doon sa, para makabuo natin dito. Pero nagbracket tayo ng dalawang klaseng uh, <clears throat> para ma-interconnect naman yan, nagamit tayong pre, uh, pang-bracket na angle bar na one by one by one eight. Yung one eight kasi yun yung kapal. Yung one by one, naka-L kasi, di ba? Angle bar. Yun. Tapos, ang ginamit naman natin para ma-interconnect, uh, ginamit natin, uh, yung kuha naman na uh, rivets. Kung ang size kasi ng rivet, four dash six. Yun ang code. Yan. Well, yung four, ito yung uh, haba, mga three four yan. Yun, uh, yung, ay, hindi, yung four, ito yung uh, three millimeters. And then, yung six is yung haba, mga three four yan. Yan.
Basta for the six, ah, yun. Oh, nakuha niyo ka to pa? Ulitin reveal natin pag hindi pa nakuha. Ano? Ah, naggamit tayo dito para makabuo ng ganito na frame. Ayan. So, kailangan natin mag-prepare ng one by one. Na tubular, saka ng one by two. Based dito sa design natin. Yung pa-bracket natin, angle bar na one by one by one eight. And then yung pang-interconnect natin para mai-rivet yan for the six na rivets. Pero coated white. So, ayan muna. Ito pa. So, marami pang gagawin yan, pero ito lang muna yung pakita natin. Silip natin o maglalagay pa kami dyan pintuan. Ito lang muna. Thank you much. Thank you very much for thank you. So, ganito kami maggawa dito sa fabrication. So, tulong-tulong, kanya-kanyang uh, pwesto. Uh, ito kasi, ito nakita niyo yung cladding. Ito ay isang uh, uri ng cladding. Uh, six millimeters yung uh, kapal nito, pero glossy white siya. So, ito yung ginagawa namin pang uh, cover sa sidings ng mga framing natin sa kitchen cabinet. Same time, ito rin ginagamit natin para doon sa pintuan. Yan. So, pasilip lang natin. Ito naman yung uh, ating uh, framing. Kung matanong nyo, itong framing na to, para makabuo tayo, dalawang klase lang ginagamit yan na pinakang main uh, parts. Isa dito yung uh, one by two tubular, saka one by one tubular. Yung one by two sa, dito sa face, sa unahan, yung one by two dun sa likuran. So, malakas lang hangin dito kasi may bagyo ngayon. Uh, yan naman yung cladding na naputol na. So, pakuha lang natin. Ano? Ito naman yung ating uh, sidings. Pag ginagawa kasi yan, dalawang side yan, isang sa harapan, isang sa likuran. Tapos, itong nakita nyo ito, ini-interconnect lang yan, ito. Yan. So, ito na yung ating uh, framing. So, pakita lang natin kung paano ba nabubuo yan. Ito kasi, ito na yung mga finish namin. Ito kasi nga project namin, uh, ito yung dun sa Jomalig, uh, Quezon Province. Ayan. May isang resort kami ginagawa doon. Ito yung mga, dahil sa ang uh, framing ay ang kuha natin, ang, ang itsura, yung frequent ng kuha natin doon, yung yung kalagayan ng kuha natin doon, lugar, lugar ay uh, medyo dagat, kaya nag-decide siguro yung client natin na aluminum yung mga ating cabinet. Ano? So, pakita lang natin one by one paano ba pinutol yan, kung paano kami nakabuo niyan. So, let's go! Uh, unang-una kasi talaga, bago, bago namin itong uh, gawin, uh, una puputol muna kami ng uh, tubular, kung saan eh, papakita ni Teng.
Ayan. So, ito na yung pinakang eksakto. Ayan. Ayan. After kasing makuhan, after makantumisa yan, proceeding tayo doon sa ginagawa. Ayan. Ah. Pagkatapos kasi namin ma, uh, makantumisa, or ibig sabihin ma forty-five degrees. Ito. Ito yung pinakang framing kasi talaga. Ayan. Oh. forty-five degrees yan. So, kailangan namin lagyan ng bracket. Uh, pakita lang natin kung pag nagla-, paano naglalagay bracket. Unang-una, uh, binubutasan na talaga yung kwan. Yan. Makita mo may butas na yan. Tapos, saan yung kamay? Alam mo, pag natututukan ng camera yung kamay na nanginginig yan eh. Yan o. Yan. Then, pagkatapos niyan, rivets. Yan. Pakita natin paano ba yung magkwan. Mapansin mo, yung, yung kwan niya, yung ating, uh, ito, ito, pakita natin. Bold natin. May butas na siya, yan o. May butas, yan o. Kasi, alam mo na, na, ganun mo na, yan. Taas mo, yan. Ganun. Mapansin mo kasi, binutasan muna nila yung angle bar. Yan. Dahil yun na yung susundan nila pagbutas. Sige, butasan mo na. Yan. Yan. May butas na siya. Yan. Ngayon, uh, after kasing uh, mai forty-five degrees yung ating uh, mga tubular, kung nakikita mo yan, naka forty-five degrees na. So, piniprepare naman yan ang uh, bracket. Lalagyan sila ng bracket para ma-interconnect. Yung bracket kasi, uh, dalawang klase yan. Ito yung isang bracket, uh, two by two, ay one by one, yan. Pangalawa, itong isang bracket. Yung, yung bracket, talagang in-special nila. Yung isa mababa. Yan. May purpose kasi yan. Makita natin kung bakit kinating yan. Ano. So, kung gagawa kasi kayo ganito, kailangan nyo rin mag-prepare na ganitong uh, bracket. May recommenda lang, pero nasa inyo pa rin yan. So, recommendation lang sa amin yan. So, ayan. Mapansin nyo, katropa, ayan, tingnan mo. Binubutasan muna. Ayan, oh. Butas. Ayan, oh. Ayan. Butas. Kasi may purpose yan. Okay. Then, mapansin mo next, binubutasan din yung angle bar. Ah, ayan. Ito kasi yung pambracket namin. one by one yan. one by one by one eight yung pambracket namin. Yan. Mapansin mo. Ba't binutasan? Linalagay kasi yan dyan. Yun. Yan, oh. Kasi yun yung susundan nila. Ayan. Mo. Yan. Yan.
Tutukan pa natin yun. Yan. O, yan na. So, alam mo, itong si, ito nag, hindi nyo naman kasi nakita yung mukha kung sino nagkukuha nito, nag, uh, gagawa. Ito si Ronel. Pag natututukan kasi yung camera ng kamay niya, nanginginig. Ganun ka automatic ba? Yan, o, tingnan mo, yan, o. Yan naman nagkukuha niyan, si, si Onyo, yan. Yan. Yan naman yung nagkukuha, nag, uh, ano yan? Okay, dito pakita natin kung bakit binutasan. Yan. Kasi, ilagay mo, palagay mo muna yung angle bar. Tanggalin mo muna yung angle bar. Yan. Pasok. Yan. Yung angle bar, pakita mo muna. Ito bracket. Yan. Ito mo. Makita, pansin mo, wala kasi butas yung bracket. Hindi binutasan. Pag linagay yan kasi dito, ayan. So, ayan. Babakatin nila yan. Yan, o. Ayan. Bakat. Bakat. Yan yung technique. At after mabukuhan yan, sa kanila bubutasin. Ayan, o. Yan. Ayun. Butas. Ayan. Butas. Ayun. And then, saka ilalagay uli yan dito sa kanila, sa binutasan. Yan. O, rivets na. Di ba? Ayun. Yan yung technique. O, ayan, pagkakita natin. O, i-reamer na lang yan. Pero may dati ng butas, yung ginawa kanina. Tapos rivets. Ayan. Iyon ang pag-rivets natin. So, pakita natin, Ner, sa camera. Ito na yung camera kuha natin. Yan. Yan yung rivets. O, dalawa na. Ayan. Yun, yan. Ito rivets, magkabila. Dalawa kasi yan. Tapos dito naman sa kabila, rivets. Okay, so, pakita naman natin kung paano interconnect yan. Next, ito naman yung pinakang, uh, pinakang gitna natin. Makita mo sa gitna naman, yung pinakang uh, divider ng ating cabinet. Mayroon dalawa dyan, ako, dalawa yung uh, linalagay na bracket para mas matibay siya. Yan, isa, tapos isa dito. Yan. So, pwede nyo rin gayahin para dalawa. Kung may U-channel kayo, pwede rin U-channel. Yan. Para mapakita natin yung, ayan, oh. So, yung kwan kasi ni Ronel ngayon, kaya manalulungkot yung binibidyo ko kasi hindi siya nakapapedicure, hindi gaya kay Trex. Bago ko magpa- mag-camera sa kanya, sigurado automatic yung pedicure muna. Si Ronel, medyo hindi nakaprepare, oh. Kaya tingnan mo yung kwan, medyo nanginginig pa. Si Trex, sigurado yan. <laughs> Matik. Kasi nga mailagay na lahat ng preparation niyan, ah, bubuin niyan, pasok ito, ayan, pasok doon, and then pasok din sa taas, ayan, ayan.
Tas, yon. So, iyan na yung kabuuan. Ito kasi yung pinakang front namin para mabuo yung pinakang kuan, pinakang uh, kitchen cabinet. Yan. So, sabay tutorial nyo na naman yan. Uh, ganun lang yung pagbuo ng kuan, ng uh, <clears throat> ating uh, frame. Uh, one by one by two tubular frame, saka angle bar na one, ha, one by one by one eight. Then, based dun sa sukat, pinuputol niya. Yan, yan na. Dahil dito, kaya tumitibay, nagkakalaban-laban na sila. Kaya mapapansin nyo katropa, ba't dalawa dito linalagay natin? Kasi para pag linagyan dyan ng hinges, hindi ito mag-ikot-ikot. Medyo par matibay, matibay siya. Kasi kabilaan kasi yung load niyan eh. Yon.